Patay ang tatlong magkakaanak ng malunod sa isang beach sa Misamis Oriental. At dalawa naman ang nasawi sa magkahiwalay na aksidente sa Quezon at Cebu. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Patay ang tatlong magkakaanak matapos na malunod habang naliligo sa isang beach resort sa Barangay Bara, Opol, Misamis Oriental. Ayon sa Opol Misamis Police, nangyari ang insidente bandang alas otso ng umaga nang hampasin ng malalaking alon ang mga biktima at tangayin sa malalim na bahagi ng dagat. Naisugod pa sa ospital ang mga biktima pero idineklara ring dead on arrival. Nakahandusay at wala ng buhay nang datnan ng mga otoridad ang isang babae matapos na mabundol ng truck sa Tiaong, Quezon. Nakilala ang biktima na si alias Apple, dalawampu't tatlong taong gulang. Batay sa police report, papatawid sana ang biktima nang mabundol ng wing van truck. Nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng truck. Isa ang patay sa karambola ng pampasaherong bus at motorsiklo sa kahabaan ng Provincial Road, Barangay Luya, Medellin, Cebu. Ayon sa investigasyon ng Medellin Police Station, galing sa Cebu City ang bus na patungo sa ng Daan Bantayan habang papunta namang Luya ang motorsiklo. Sa ngayon, kapwa hawak na ng mga otoridad ang driver ng truck at motorsiklo para sa investigasyon. Bien Manalo para sa Bayan.